Tapatan tayo. Pag may pera ka, hindi ka dito bibili sigurado. Hindi naman kita laging nakikitang bumibili dito.
Kuya,
Oy, ano sa'yo?
pautang daw si Mama. Ito listahan.
2 kilong bigas, dalawang corned beef, isang sardinas, at saka isang tuyo at mantika. Sabihin mo kay mama mo na hindi ako nagpapautang dito pag hindi ko regular na customer. Ah, kung gusto niya, puntahin mo lang siya dito para kami mag-usap.
Sige.
Kuya,
Uy, ano sa'yo?
pautang ako.
Alam mo, ganito kasi yan. Ilang tindahan ba ang dinaanan mo doon bago dito? Tatlo, di ba? O bakit dito ka sa akin mangutang? Baka may mga utang ka doon na hindi mo nabayaran kaya dito ka sa akin. Tapatan tayo. Pag may pera ka, hindi ka dito bibili sigurado. Hindi naman kita laging nakikitang bumibili dito. Sa tingin mo ba, magpapakahirap kang pupunta dito para bibili ng mga maliliit na items tulad ng tuyo, suka, asin at saka bitsin? Hindi, di ba? Doon ka na bibili sa tindahan kung saan ka malapit. Yung tindahan malapit doon sa inyo, sa akin yun bumibili ng itlog para itinda. At isa sa mga reklamo niya kapag nag-usap kami dito, yung mga utang sa kanyang tindahan na hindi na nabayaran. At baka isa ka doon. Oh, itong 1 kilong bigas na lang ipautang ko sa'yo. At saka itong asin at saka bitsin. Magulay ka na lang para may pangulam. Marami akong tanim dyan sa likod, manguha ka na lang.